Hello mga idol, shoutout po sa aking customer kanina sa Bembo Taguig, papuntang B G C po mga idol. Nagmamadali po siya, sobra po siya nagmamadali. Simula nung sumakay siya kaganina sa akin, eh sabi niya pakidalian po kasi po nagmamadali siya. Yung mga ganitong customer mga idol, ah, hanggat maaari, huwag nyo po itong kukunin mga idol kasi nga sila po ang dahilan kung bakit nagkakaroon ng disgrasya sa daan kasi pinapamadali nila ang rider.
One way pala to, no? Hindi tayo, ma'am. Way pala yun.
Medyo trafic po yan mga idol kasi alam nyo na, 'di ba, Bembo Taguig, business area po yan. Sobrang dami po ng sasakyan dyan at sobrang dami po ng mga dumadaan. Hindi po ako sa kanya nakinig mga idol kaya medyo bumubulong siya sa akin na pakibilisan po kuya kasi po nagmamadali ako. Eh syempre alam niyo po mga idol, tayo po yung may hawak na manibela kaya wag po tayo makinig sa ating mga pasahero. Lalong lalo na kapag madisgrasya po, kar- kargo po natin sila at kung ano man mangyari sasabihin sa atin, kayo po yung rider, kayo po ang may hawak ng manibela. So dapat wag tayong makinig sa mga pasahero na kagaya nito mga idol.
Sa
Para po sa mga pasahero na nag-E M C Taxi araw-araw po sa lahat ng platform po mga idol, huwag nyo pong madaliin ang inyong mga rider. At kung nagtatrabaho kayo mga idol, mag-book kayo na mas maaga kasi hindi natin alam kung ano ang pwedeng mangyari sa daan. Kaya chill rides lang po tayo mga idol. Sa punto na yan, hindi po ako nakikinig sa aking customer kasi bulong siya ng bulong na magmadali daw kami kasi malilate na siya. Although malapit lang po yan talaga mga idol. Traffic nga lang po dyan sa market market. Alam nyo naman po mga idol. At unang-una sa lahat, hindi nyo po kami personal riders. Sa mga ganitong klaseng customer, pag ito na late at nahatid yun to, sigurado, sure bull po yan, <laughs> i-report po kayo niya mga idol.
Ikaw ay makakarating sa iyong destinasyon.
At ganito po ang ginawa ko mga idol nung pagbaba ng pagbaba ng customer ko na nagmamadali. Nireport ko siya kaagad mga idol sa apps at kung nagmamadali kayong mga customer, mag-book kayo ng mas maaga.